Taho, taho kayo dyan guys. So, ako yung nakabili ngayon ng taho dito lang sa labas ng aming gate ng subdivision. So si kuya ay lagi palang natambay dyan at
20, kuya.
Ilan, ma'am?
nagtitinda ng taho.
Ay, sige.
So ang fresh pa ng taho niya, as in
Okay lang.
Ilan, ma'am?
bagong luto. Ayan o, nasa harap ako ng gate.
Ilan na ba yan?
Lumabas lang ako.
20 lang.
So lagi lang daw or lagi daw siyang nakapwesto dito.
Ah, bago lang.
Ayan o, bago pa, bagong luto. At saka ngayon-ngayon pa lang
Nakakalabas ko lang.
Dito ka kagad pumupunta?
siya nag-i-start magtinda ngayong 7 AM. Or 6 to 7 daw siyang tumatambay dito sa labas ng gate. Ayan o.
Hindi, baka lumamig.
So, nagtutubig pa nga. So, bumili ako, 20 pesos yan, yung isang cup na yan. Tapos, ayun, nilagyan niya ng arnibal or asukal yun na tinunaw.
Ngayon ka lang nakabili sa akin, ma'am?
Saka yung bilog-bilog or yung sago.
Oh, anong oras ka ba dito?
Ayan, guys. So, masarap yan kapag ka bagong luto na
Mga lunch na rin.
Ah, hanggang alas 7 lang.
kumain ng taho.
Tapos anong oras ka nag-start dito?
Ayan, so binigay na. Ang sarap niyan.
Alas 6.
Alas 6.
Tapos, tinanggal ni kuya yung tubig.
Sinabihan niya ako, kaso nga lang, eh, late ako nakakalabas.
Ayun. So, kailangan daw tanggalin yun para hindi
Ngayon, papunta lang ako Montebello.
Montebello.
lumabnaw or maging
Kabilang subdivision.
Ba't kaya nagkakatubig?
malasaw yung taho.
Natural po yan sa niya.
Yun nga lang, nagbo-blur yung video ko.
Sabaw niya. Kailangan lang tanggalin.
So sa background ko pala may mga huni ng ibon kasi nag-iingay <laughs> yung
Kasi lalabnaw sa mineral.
Ah.
ibon namin.
Tapos mauubos mo din agad yan.
Kain tayo guys ng taho. Ayan o.
Mga alas 11 po.
So worth 1.5 daw yung isang buong ganyan nung binili niya.
Hanggang alas 11. Mga ano din, ayos din eh, no?
So kain tayo guys. Yummy to. 20 pesos lang taho sa umaga.
Dito sa subdivision dyan sa gate.
Napakasarap at mainit pa. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!